Yo, what's up mga Kayokabs? Magandang araw po muli sa inyo lahat at syempre narito po muli ang inyong lingkod, Master Lekym, at welcome back po muli syempre dito sa ating Master Lekym T V. Bago ko po simulan itong ating video ngayong araw mga bayang karerista, make sure na dapat nakalike na tayo at nakasubscribe. Huwag niyo pong kalimutan hit yung notification bell or bell icon para po maging updated po kayo ha, sa mga susunod ko pa pong upload na video. At ngayong gabi mga bayang karerista, meron lamang tayong maikling video para sa mga kabayong dapat na nating abangan na pwedeng makadihado. Pwede rin namang mayaman sa mga susunod na darating na karera by twenty twenty-five. Baka makachamba ng dihado iba rito. Tingin ko, yung iba rito, kumukuha lang ng tamang tiyempo, nag-aabang lang ng tamang rating base. Anytime pwedeng kalabitin or makadihado. Kaya sana po magustuhan nyo itong ating video. At kung may hawak ang ballpen at papel, pwede mo ilista ito mga bayang karerista. Na syempre hindi ko na rin papatagalin agad ito. Punta na natin agad dyan. Matapos lamang po syempre yung ating maikling intro. Kaya let's go mga Kayo Cavs! At gaya nga po ng nabanggit ko kayo na sa ating intro, meron lamang tayong mga iilang kabayo rito na mga nasipat ko nang meron na pwedeng makachamba ng dihado na sana nga madihado pa sa mga bintana sa susunod nating na karera. Yung iba dito mga kumukuha lang ng tiyempo ha, yung kapababa ng grupo or kung nag-abang lang ng tamang grupo. Pero iba may posibilidad na mayamado na rin base sa mga ginagalaw nito at tinatakbo. Kaya kung may hawak kang ballpen dyan, bayan kayo sa papel, maaari mo itong lista kung kursunada mo or pwede mo tandaan para pag nakita mo sila sa masusunod na darating na lineup, pwede mo sila isama sa inyong diskarte at mga rota. Kaya ito, simulan ko na rin agad itong ating mga dapat abangan kabayo. Wala na patumpik-tumpik pa, start na tayo bayang karerista. Simulan natin kay Potential. Itong kabayo ito pang fourteen hundred meters to eh. Dahil last time dumating ito pang apat sa twelve hundred dun sa kaya nila Hang Loose. Ito sa matuloy na facing, tsaka medyo malakas na laban. Kaya tingin ko, nag-aabang lang ng tama siya po. Kung natatandaan niyo naman po, madalas to kung manalo dihado, kaya dapat nyo na rin abangan nyo na si Potential. Natural Beauty to, tamang salida lang, tamang grupo ang tingin ko, kaya makadihado nito, lalo na pag twelve hundred yung distansya, medyo mahaba yung hininga nito kabayo na to. May angkin tulin sa unahan. Last run, tersera dun sa karerang napanalo na po ni Cole Digger. Lipat naman tayo dito sa kabayo ito, Memory of the Sun ito, na-correct na, hindi na naiiwan sa aparato. Maganda na rin tinakbo nito last time, tsaka medyo bumenta na rin. Dumating ito ng panglima dun po sa karerang napanalunan ng kabayong si Super Spunky. Ito po sa non-winner mga bayan kalisa, medyo nasilip last time itong kabayong si Amans Aman na nasigunda kay Blackjack. Medyo mainam pa naman ako itong kabayo ito. Tsaka pagkakatanda ko, tumakbo to sa isang stakes race last time. May bayang karerista kita, medyo magandang abangan to kaso sana madihado pa ng konti. Parting ko, nasilip, mayamado sa susunod tong si Amans Aman. Don Damiano to, medyo maganda tinatakbo ito, bumalik yung bute, nakakabalik pa sa mga huling diretsuhan. Dalawang beses na nasisigunda to, una kay Out of Touch, tas nakaraan po, segunda din to kay ano, yung Sabado. Segunda to dun sa race number four ata. Medyo maganda yung tinatakbo ito, lalo na pag nakaporma sa unahan, tsaka kahit sino sumakay, medyo nagagamayan. Kaya dapat nyo na rin abangan to, lalo na pag twelve hundred tong si Don Damiano.
Boss Pabale, ito medyo ginagalaw-galawan na rin, bayang karerista, medyo dapat nyo na rin bantay-bantayan to. Dumating itong panglima last time doon sa karerang napanalunan ng kabayong si Space Jam. Ganon din tong kabayo na to si Petron na dumating na panglima doon sa karera nila Alibaba. Last time, kanina naman dumating itong pang-apat ata or panglima doon sa karerang napanalunan ni Bantay Sarado, bayang ano, Gintong Hari, mga bayang karerista to. Pero bago yun, noong December eight, alam ko na segunda to eh. Kaya tingin ko, kuha lang ng tamang tiyempo, tamang hinete, baka makachamba ng dihado to tong kabayong si Petron. Ito magandang long shot mga bayang karerista, medyo timbang-timbang lang, sa susubok-subukan na. Wildcat, na last time natarsera doon sa karerang nakapanalunan po ni Polite Bell. Itong kabayo na to medyo derimate kasi to, medyo kung konti silang tatakbo, tingin ko hindi matatraffic sa rematehan, pwedeng makachamba ng dihado. Yan, yung kabayong si Wildcat. Ganon din to, siyempre, si Lava Walker. Na last time dumating ng panglima, doon sa kanilang napanalunan po ng dihado si Super Hawk. Itong kabayo to, pang fourteen hundred meters to twelve hundred meters. Kung makakadis pwesto ng maaga, tingin ko malaki naman yung chamba, lalo na yung tulis ng remate na to ay nandun pa rin naman. Itong kabayong si Lava Walker. Ito pa, napansin ko, puro timbang-timbang lang Street Queen na dumating na pang-apat last time kina Humble Strike, kanina naman kina Gable. Medyo tingin ko sinusubok-subok lang itong kabayo na to. Mapa twelve hundred, fourteen hundred, tingin ko, ko tamang tiyempo, tamang buwelo lang. Tsaka kung may kakabitan to, tingin grado ko, makakachamba ng dihado to itong kabayong si Street Queen. Ganon din to yung guys sa bakasyon last time, nagregalo pa si Beautiful Lady na nasa tersera po sa kairang na, napanalunan ni Walop. Itong kabayo na to, diremate to, natatandaan nyo, nanalo to noon, naka-upset to. Medyo nakakapwesto na maaga sa unahan, tersera, kwarta, pagdating ng rektahan, tsaka jajab ng remate, tsaka kahit sino rin sumakay dito, A B Serios, J R D Ocampo, gamay to, itong kabayo si Beautiful Lady. Eto magandang dihado, bayang karisa, medyo ginalawan na to kahapon eh. Charm and Luck na natarsera kahapon sa kayang napanalunan ni Mount Amandiwing. Ito tingin ko, nakapagpagpag na ng kalabang to. Medyo impresibo na yung pagkakatarsera niya last time. Madihadong dihado to. Nagbigay ng malaking trifecta. Kaya tingin ko, next time, pwedeng makachamba ng dihado to, lalo na pag binigay ito kay Jomer Estorque ng kabayong si Charm and Luck. High Roller, ito bumalik na yung buti. Nasigunda na to kagabi kay Guerrero Warriors. Tingin ko medyo ano na, nakapagpagpag na ng kalaban kasi medyo matagal na wala to. Nakakapagtaka nga po, hindi nakasali to ng Triple Crown kasi alam ko Triple Crown contender to eh. Baka hindi ko lang alam kung nagka-problema or pinahinga lang talaga muna. Ito medyo maganda na tinakbo kahapon. Itong kabayong si High Roller. Ito mga, mga abangan niya, bayang karisa, Brown Pirate na medyo nag-abang din ng tamang tiyempo to. Minsan nasimbang na ng tarsera to. Minsan bumebenta na rin. Dumadaan to tabing balya. Kaya ito, tandaan niyo yung pangalan na to, Brown Pirate. Chrome Platter, segunda kay Spolarium kahapon. Medyo maganda na rin yung tinakbo ng kabayo ito. May angkin tulin sa unahan to, pero distance siyempre nagkakaedad, nagbabago yung takbo, nagiging dirimate. Kaya tingin ko medyo dapat na rin natin abangan to kahit fourteen hundred meters ng kabayo si Chrome Platter. Stake race campaigner to ah.
Lipat naman tayo dito kay Tanging Ikaw na nag-aabang na ng tamang tiyempo. Tingin ko, bayang karerista, alam naman manalo to noon, long shot na long shot. Baka maulit to this twenty twenty-five, kaya abang-abangan nyo to ha. Ito kabayo na to, alam ko medyo dialista yung connection nito eh, ni Tanging Ikaw. Sky Magic, nasa rating list five non-placers na to, alam ko. Tamang tiyempo lang din, kuha lang ng buwelo. Baka makadihado ngayong twenty twenty-five. Kaya dapat na rin natin abangan to kabayo si Sky Magic. Ganon din to, itong na-impressive, na-impressive lang sa tinatakbo nito eh. Boss, ako naman na last time segunda. Medyo mainam yung kabayo, matapang sa laban, lalo na pag nakaporma sa unahan. Tingin ko, dapat nating abangan to, yung mga susunod na takbo nito. Dahil tingin ko, kahit medyo malakas yung laban, napapalaban sila dito. Sa kabayong si Boss, ako naman. At ito naman po yung mga dapat nating abangan na hindi pa tumatakbo galing ng barrier at Novato Run. Etong si Senyor Ibarra na may one fourteen point four sa kanyang barrier run. Medyo impressive yung kanyang barrier run. Magandang ka-, mainam na kabayo to. Tingin ko, inihahanda to sa darating na Juvenile Stakes Race this year, bayang karerista, kasi magandang napanood ko rin yung Novato nito, tsaka medyo di rin naman biro yung mga kalaban to, sila Heartfelt ang tinatalo nito sa ano eh, Novato tsaka barrier run. Kaya dapat niya abangan to si Senyor Ibarra. Ganon din to si Lily Bell na may one fourteen point four sa kanyang Novato run. Medyo mainam din manakbo. Alam niyo naman mga kabayan ng Bell Racing Stable, talagang may, talagang dekalidad talaga. Lalo na pag anak ni, ano, She's Had, ano ba yun? She's Had Enough, yung kuriputing kabayo pa, talagang maiinam talaga manakbo yun. Binalot A U, may one fourteen point two rin sa kanyang Novato run. Medyo impressive rin yung panalo. Sigurado ako, tingin, pag mamayari to ni Ma'am Melaine si Habla, itong kabayo si Binalot A U. Ganon din to si Parade King. Ito may one fourteen sarado naman sa fourteen at twelve hundred Novato run niya. Dapat din natin abangan to. Pwede rin mayamado naman to mga to. Bayan kayo kasi medyo impressive yung tinatakbo. Lipat naman tayo kay Cerveza. Nananalo rin sa Novato run. May one fifteen point six. Medyo mainam to. Tingin ko baka kay Sir Benhur Abalos to kasi may kabayo sa dating Cerveza Rosas kung natatandaan niya, bayang karerista. At ito yung huli ko nakasipa, itong si M Butterfly na may one sixteen point four sa Novato run. Tingin ko medyo tago din yung preba. Dapat nating mga abangan to mga nabanggit ko na ito na galing ng Novato at Barrier Run na may mga posibilidad tumakbo sa mga susunod nating darating na karera. At yun po mga bayang karerista at ating mga kayokabs. Natapos na itong ating maikling video natin mga dapat abangan kabayo na sana po nagustuhan niyo po at natandaan niyo po yung mga nabanggit ko po na sana makadihado, makachamba ng yummy dividends at mapasama sa mga natin paboritong exotic bets, makakuha tayo ng matatabang dividendo at mapasama tayo sa winner siyempre ng mga tinatayan natin. Pero minsan po yung iba dito pwedeng mayamado na rin bayang karerista. Kaya pinapaalala ko sa inyo kung natatandaan niyo po, maaari niyo pong ilista. Yun po, maraming maraming salamat po muli sa sandaling oras ng pagtambay, pagtutok sa ating YouTube channel. So, kita susunod po upload na video para po sa ating uh, December thirty-one Racing. Tuesday po yun, may karera tayo mga bayang karerista. Ito po muli ang inyong lingkod, Master Lekym, na always nagsasabi sa inyo na stay safe everyone, bayang karerista. Lalong-lalo na sa mga solid ditong one hundred percent na mga ka-yo Cabs.